Quezon City pinagdiwang ang ika-213 anibersaryo ng kapanganakan ni Melchora Tandang Sora Aquino. Ipinagdiwang ng Quezon City Government nitong Lunes, ika-6 ng Enero, ang ika-213 anibersaryo ng kapanganakan ni Melchora Tandang Sora Aquino. Pinangunahan nina Mayor Joy Belmonte, Vice Mayor Gian Sotto at District 6 Representative Marivic Co-Pilar ang pag-aalay ng bulaklak sa Tandang Sora National Shrine sa Barangay Tandang Sora, Lungsod, Quezon. Nakiisa rin ang mga kaanak at apo ni Tandang Sora sa nasabing seremonya. Samantala, si Dr. Carolyn Sobritchea na direktor ng University of the Philippines Center for Women's Studies Foundation Incorporated ang nagawaran ng pagkilalang Gawad Tandang Sora para sa taong 2025. Ito ay para sa kanyang ambag sa pagsusulong ng kapakanan ng mga kababaihan sa pamamagitan ng kanyang mga pang-akademyang pagsasaliksik at mga programa. Ang Gawad Tandang Sora ay kumikilala sa mga natatanging kababaihan na nagpapamalas ng katapangan, malasakit at pagmamahal sa bayan. Si Sobritchea ay dating dean ng UP Asian Center. Naging tampok din sa pagdiriwang ang pagbubukas ng Tandang Sora Women's Museum na matatagpuan sa Tandang Sora Shrine. Matutunghayan sa museum ang talambuhay ni Tandang Sora at kung bakit siya tinawag na ina ng Katipunan at Himagsikan. Dito rin makikita ang iba't ibang kwento ng mga natatanging kababaihan sa kasaysayan na lumaban upang makamit ang kalayaan ng bansang Pilipinas. Sa ngalan ng ating mamamahayag na si Angel Lopez de Leon, ako po si Baron RJ Laurea nag-uulat para sa Kalinangan TV.